Okay.
Ah, boss. Ah, parang susubukan mo yan ah.
Nakabukan na, no?
Ah, kaya mo yan? Kaya mo?
Tignan natin, tignan natin.
O sige, makakailan ka. Tansya mo, makakailan ka.
Baka maka isa.
Isa lang. O sige, subukan mo.
<laughs> Okay.
One. Two.
Okay na yan, okay na yan.
<laughs> Lakas ah.
<laughs> Wala.
Alis na, nabuo mo yung katawan mo.
Ha?
Lakas.
Malakas ba yun?
Oh.
<laughs> Hindi.
<laughs> Oh, yung kaya, yung kaya.
Sa, sa mga Pagala Vloggers na try natin, challenge tayo.
Tawagin mo nga yan. Tawagin mo, tawagin mo. Tawagin mo. Trunks.
Sige, sige. Hi, Trunks!
Trunks!
Trunks, tara, try mo natin.
Ito ka nga. Parang nag-aamoy ng away niya. Parang nag- nag-aamoy ng away ah.
Bakit may matigas ba dyan?
Subukan mo nga yan.
Oo, mga magbaras.
Gagawin dito.
Buhatin mo katawan ko.
Nakadalawa ka, di ba?
Ah, nakadalawa ko eh.
O, ikaw. Trunkz Magat.
Ay, pa ganon.
Oh. Hindi, pag ganyan, pag ganyan.
Ay, kaya ko, kaya ko yun.
Pag ganyan. Yan, pag ganyan.
Oh, pwede, oh.
Oh. Pag kasi dito, mas malakas ka. Bicep eh.
Ilan yung sa'yo?
Dalawa.
Dalawa lang, dalawa.
Ikaw.
Ah, kahit sampu.
Makakailan ka, tansya, makakailan ka. Okay.
Oh, ha, kaya
Ah, yabang ah, yabang ah. Sige nga.
ah, try mo nga, try.
Pakita mo yung yabang mo.
Yan.
Oh.
Sampu ha, sampu ha.
One.
One.
Ba? One. One.
<laughs>
One lang?
Una.
<laughs> Ay, isa to.
Ba't ayaw mo na? Bakit ayaw mo na?
Mahirap pala.
Ayun. Tawagin mo.
Sandali lang.
Tawagin mo yan.
Ah, si ano naman, si Boss Luck naman, Boss Luck.
Boss lang.
Hoy, Tarzan!
Boss! Hinahamon ka. Hinahamon ka nila.
Harap ka namin, harap ka namin.
Hinahamon ka. Oh, ano to?
Paramihan ng ano? Paramihan ng ano dyan, baras.
Reps. Oh. Ah, sanay sa gym, oh.
Kaya sa ito eh.
Tig tignan mo yung suit niya, oh. Ah, Iron Man. Iron Man.
Tayo man yan, tayo man.
Naka-Iron Man to, oh. Tansya mo makakailan ka?
Mga ano, mga lima.
Lima. Oh, lima, lima.
Mga lima, mga lima.
Oh, sige nga. Oh, yan. Hindi, pag ganyan. Yan, pag ganyan. Oh. One. Ay, magaan yan. One, two, three, four, five.
Oh, grabe, oh, kaya. May nanalo na, may nanalo na.
Ah, may ano to, may lying machine to.
Kaya nga eh.
Six.
Hindi, hindi, hindi.
Six. Oh.
No, yung kanina warm up lang. Yung sa
Warm up lang yan.
Maplag lang,
kanya, anim.
Oh.
mamaplag.
Sige, buburay ko rin. Pero pwede, pag-request, dito lang ako harap.
Oh, pakita mo sino ka.
Dito.
Oh, sige, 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 sige.
Pwede lang siguro dito lang.
Sige, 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 sige.
Sampo, no?
Oh, opo. One. Lakas ah. One.
Ay, huwag mo mapakita to. Yan, yan, yan.
Two. Ang lakas ah. Three.
Grabe ah.
Ang lakas mo ah.
Three.
Four.
Four.
Umasa tapos iniwan, lumisan di nagpaalam. Umasa tapos iniwan, nagmahal, nasaktan, naghintay.
Hirap dito.
Ah, ah, eh, naman, no?
Ah, gumaganon pa oh. <laughs>
Nakailan ka na? Ang lakas ah.
Kahit, kahit, kahit sa libo, kaya.
Tapos, kaya ko na ito. Eight na eight na.
Ano? Oh, kaya pa, kaya.
Ay,
Kaya pa.
Ilan na, ilan na?
warm up pa nga eh.
Kaya pa.
Ay,
<laughs> Dila, dila, dila. Dila, dila.
Michael Jordan, yung dadakdak, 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 kunyari dadakdak.
Lakas mo ah.
Ano sikreto mo?
Ay, <laughs> nakapa ka pala dyan.
<laughs>
Nangyari ba ka na dyan?
Walang niya ka, dinaya mo kami.
<laughs>
Naka-apat na dito eh.
Oh. Ako, ako, ako naman.
Ah, ano?
Ako naman.
Ano, ano, ano.
At tansya ko, ako, dalawa lang ako.
Ayan, mga pagala. Si Team Kadikit naman, Team Kadikit. Two, three, four, five. Oy, grabe, five na. Oy, six. Ay! Ayun.
Ano? Ang tawag doon?
<laughs> Six.
Ah, uh, naka-anim tayo mga idol. Tabla, tabla kami.
Pero totoo yun. Totoong buhat yun, mga kabronli.
Totoo.
Hindi kagaya nito, daya nito eh. Daya nito eh.
Ako na naman, ano na. Sabi nyo kasi, ganun lang eh.
Oh, tabla kami, tabla.
Pero hiningal ako.
Tabla kami, tabla.
<laughs> Walang, walang stress stretching, no?
Wala akong ano, ang tawag doon, yung tubo. Wala, walang stretching.
Ah, sige, mamaya ulit.
Oh, hindi, kasi pagod na pagod na ako. Nag, nag, ano na ako, back set na ako kanina eh. Kaya, wala, hanggang anim na lang ako.
Oo, oh, wala.
Sa susunod, pag di pa ako nakapag-back set, siguro mga sandaan.
Ayan, abangan nyo kami mga kabronli. May challenge kami, magpapalaki kami ng katawan dito. Ayan.